Pakiramdam mo ba ay hindi na nakikinig ang iyong anak sa iyong sinasabi? Na ang iyong mga salita ay tila walang bigat at ang paggalang na umiiral ay nawala na lamang? Maraming matatandang magulang ang nakakaranas ng tahimik na sakit na ito, pakiramdam na nakalimutan o kahit na napabayaan. Ngunit, paano kung mabubuo muli ang paggalang na may simple at matatag na mga saloobin? Ngayon ay pag-uusapan natin ng mahinahon at malinaw ang tungkol sa isang paksa na nakakasakit sa maraming mga magulang sa katahimikan. Kapag ang isang bata na ngayon ay nasa hustong gulang ay tumigil sa paggalang sa taong minsan ay nag-aalaga sa kanya ng labis na pagmamahal. Maaaring tila nawala ang lahat, lumipas na ang oras at huli na ang lahat para magbago. Ngunit hindi iyon totoo. Ang paggalang ay maaaring mabawi, hindi sa pamamagitan ng mga away, pagpapataw o pagdurusa, ngunit sa pamamagitan ng malay at matatag na mga saloobin na nagpapanumbalik ng iyong halaga sa loob ng relasyon. Sa nilalamang ito, matututunan mo ang tungkol sa 6 na makapangyarihan at transformative na paraan na muling iposisyon ang iyong sarili sa buhay ng iyong anak nang walang tigil sa pagiging mapagmahal. Ngunit nilinaw na ang iyong halaga ay hindi mapag-usapan. Pag-usapan natin ang mga simpleng pagbabago sa iyong pag-uugali na maaaring makatulong sa pag-ikot ng laro. Ihinto ang paghingi ng pag-apruba sa anumang paraan. Manatiling kalmado sa mga salungatan. Ipakita kung sino ka sa iyong mga aksyon. Alisin ang emosyonal na pag-asa na nagpapahirap lamang sa iyo. Magtakda ng mga limitasyon na dapat igalang at bumuo ng isang mayamang buhay. Isang buhay na hindi umiikot sa kanya lamang. Ang lahat ng ito ay batay sa mga gawin ng tao, na a-access at napatunayan ng mga eksperto sa mga relasyon sa pamilya. Manatili hanggang sa wakas at pagnilayan. Alin sa mga saloobing ito ang higit na nakaantig sa iyong puso? Alin sa tingin mo ang kailangan mong linangin ng mas madalian? At kung ang anumang bahagi ng pag-uusap na ito ay makakatulong sa iyo, mag-iwan sa mga komento anong ugali ang una mong ilalapat. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa ibang mga magulang na nahaharap sa parehong problema. Sama-sama nating buuin ang mga tulay ng may paggalang at pagmamahal sa sarili.
Numero 1. Itigil ang paghahanap ng pag-apruba. Kapag sinusubukan mong pasayahin ang iyong anak sa lahat ng oras dahil sa takot na mawala ang maliit na pagmamahal na natatanggap mo pa rin, ang relasyon ay nagiging hindi balanse. Nangyayari ito sa mga banayad na paraan. Nagsisimula kang magsabi ng oo kapag gusto mong sabihing hindi. Gumawa ka ng napakaraming pabor. Iniiwasan mo ang anumang mahirap na pag-uusap. Unti-unting nawawala ang kanilang autoridad at ang paggalang ay nauwi sa awa o, mas masahol pa, paghamak. Ang pagnanais para sa pag-apruba ay maaaring mukhang tulad ng pagmamahal, ngunit ito ay talagang isang anyo ng insecurity in disguise. At napagtanto ito ng mga bata, kahit na ang mga matatanda, kahit na hindi nila namamalayan. Isipin ang isang ina na laging sumusuko sa kagustuhan ng kanyang anak, kahit na siya ay pagod o may sakit. Hindi siya nagtatakda ng mga hangganan. Hindi nagpapahayag ng kanyang mga pangangailangan para lamang mapanatili ang kapayapaan. Ang resulta? Nasanay ang bata na balewalain ang kanyang nararamdaman dahil siya mismo ang gumagawa nito. Ang solusyon ay nagsisimula sa isang tahimik ngunit malalim na desisyon. Simulan muli ang pakikinig at paggalang sa isa't isa. Ang pagsasabi ng "hindi ko kaya ngayon, hindi maganda ang pakiramdam ko tungkol dito," o kahit na "kailangan kong mag-isip ng mabuti bago sumagot," ay isang ehersisyo sa pagpapatibay sa sarili. Kapag iginagalang mo ang iyong sarili, natututo ang iyong anak na gawin din ito. Hindi ito pagkamakasarili. Ito ay emosyonal na kalusugan. Ngayon, kung natutunan mong huminto sa paghingi ng pag-apruba, ang susunod na hakbang ay mas nakakapagpabago: ang pag-alam kung paano kumilos sa mga sandali ng salungatan nang hindi nawawalan ng kontrol. Numero 2. Huwag masangkot sa alitan. Sa maraming pamilya, ang mga salungatan ang nagiging tanging paraan ng komunikasyon. Parang tanging hiyawan lang ang maririnig. Ngunit ito ay isang mapanganib na pagkakamali. Ang pakikipagtalo sa iyong anak, gaano man sila kapantay, halos hindi nagreresulta sa pagkakaunawaan. Sa kabaligtaran, ang bawat argumento ay nagtatayo ng mas matataas na pader sa pagitan mo. Kapag ang isang magulang ay naging masyadong emosyonal sa panunukso o pagpuna sa kanilang anak, nauuwi sila sa mga bagay na hindi nila gusto at nakakarinig ng mga bagay na masakit.
Sa huli, walang mananalo. Isipin natin ang isang ama na, kapag nakaramdam ng kawalan ng respeto, ay tumugon sa parehong agresibong tono. Siya ay sumisigaw, nag-aakusa, muling binubuksan ang mga lumang sugat. Ang anak naman ay nagsasara o mas bastos pa ang kapalit. Ito ang sayaw ng tunggalian. Walang nangunguna, walang nakikinig. Ang output ay ang kabaligtaran nito. Ang pananatiling kalmado ay isang tahimik na kapangyarihan. Kapag pinili mo ang katahimikan, i-pause o kahit ang pariralang, "Hindi ako magsasalita ng ganyan," tinuturuan mo ang ibang tao kung paano mo gustong tratuhin. Hindi ito kahinaan, ito ay emosyonal na kapanahunan. Sabihin ng mahinahon, "Pwede ba tayong mag-usap kapag mas kalmado na tayo?" Nagpapakita na handa kang makipag-usap, ngunit may paggalang. Ang ganitong uri ng saloobin ay nakakagulat at sa paglipas ng panahon, nagbabago ang pattern ng relasyon. Kailangang makita ng iyong anak na hindi ka maliligaw sa labanan, at ito ay bahagi ng iyong lakas. Ngayong naiintindihan mo na ang halaga ng katahimikan at katatagan, oras na para tumuklas ng isang bagay na mas mahalaga, ang kapangyarihan ng pagiging isang halimbawa. Dahil ang pakikipag-usap ay nagtuturo, ngunit ang buhay ay nagtuturo ng higit pa. Numero 3. Maging halimbawa. Maaaring hindi sumasang-ayon ang mga bata sa mga salita ng kanilang mga magulang, ngunit halos hindi nila pinapansin ang kanilang mga halimbawa. Ito ay dahil ang magkakaugnay na mga saloobin ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa paulit-ulit na payo. Ang pagiging isang halimbawa ay hindi nangangahulugan ng pagiging perpekto, ngunit ang pamumuhay ng may integridad. Kapag inalagaan mo ang iyong sarili, tinutupad ang iyong mga pangako, tinatrato ang iba ng may paggalang, at pinananatili ang iyong dignidad sa mahihirap na panahon, ipinapakita mo ng hindi sinasabi ang uri ng tao na nararapat igalang. Isipin ang isang ina na, kahit nasa katandaan, ay nagpapatuloy sa kanyang personal na gawain sa pangangalaga, dumadalo sa kanyang mga appointment at nagpapanatili ng isang mabait, ngunit matatag na paninindigan sa harap ng mga paghihirap. Hindi niya hinihingi ang paggalang. Binibigyang inspirasyon niya ito. Kahit na hindi pa ito sinasabi ng bata ng malakas, nararamdaman niya, ang aking ina ay malakas, balanse, alam niya kung ano ang gusto niya. Ang ganitong uri ng paghanga ay tahimik sa una, ngunit nagiging batayan para sa isang tunay na pagbabago sa paraan ng kanyang kaugnayan sa kanya.
Ibang-iba ito sa isang taong patuloy na nagsasabi sa iba kung ano ang dapat nilang gawin, ngunit hindi ginagawa. Napansin ng mga bata, kung gusto mong pakinggan ka niya, maging taong gusto niyang pakinggan. Ito ang lakas ng halimbawa. Kumbinsido siya ng hindi pinipilit, nagbabago ng hindi lumalaban. Ang paglinang sa modelong ito ng presensya ay isa sa pinakadakilang pagpapakita ng pagmamahal para sa iyo at para sa kanya. Ngunit kahit na sila ay isang magandang halimbawa, maraming mga magulang ang nakakaramdam pa rin ng sakit na hindi nila matukoy. Ang sakit ng pagiging emosyonal na umaasa sa atensyon ng kanilang mga anak. Pag-usapan natin ito ngayon. Numero 4. Tanggalin ang emosyonal na pag-asa. Mayroong isang anyo ng tahimik na pagdurusa na dinadala ng maraming magulang. Emosyonal na depende sa presensya, pagmamahal o pagpapatunay ng kanilang mga anak upang maging mabuti ang pakiramdam. Ang pag-asa na ito ay hindi palaging napapansin kaagad. Lumalabas ito sa maliliit na galaw, tulad ng sabik na paghihintay sa isang tawag na hindi dumarating, labis na kalungkutan kapag hindi ka naimbitahan sa isang tanghalian ng pamilya, o pakiramdam na nakalimutan kapag nagpasya ang iyong anak na unahin ang ibang tao. Ang mga damdaming ito ay lehitimo. Ngunit kapag naging sentro ang mga ito sa emosyonal na buhay ng isang magulang, lumilikha sila ng isang bigkis ng sakit at presyon na nagtutulak sa kanila na higit na magkahiwalay. Ang pag-asa na ito, kahit na ito ay ipinanganak dahil sa pag-ibig, ay nauwi sa pagiging pabigat para sa dalawa. Ang bata ay nakakaramdam ng pressure at ang magulang ay nakadarama ng pagpapabaya. Ang pagsira sa siklo na ito ay hindi nangangahulugan ng pagtigil sa pagmamahal. Nangangahulugan ito ng pagpapalaya sa iyong sarili mula sa ideya na ang iyong kagalingan ay nakasalalay sa ibang tao. Kapag pinalakas mo ang iyong emosyonal na autonomiya, nagsisimula kang mabawi ang isang panloob na kagalakan na hindi nakasalalay sa mga aksyon o pag-apruba ng sinuman. Posible at kinakailangan upang muling matuklasan ang kasiyahan na kasama ang iyong sarili. Ito ay maaaring magsimula sa isang maliit na hakbang, kumuha muli ng isang lumang libangan, sumali sa isang grupo ng aktibidad para sa mga nakatatanda, mamasyal na may musika, muling kumonekta sa mga kaibigan. Kapag ipinakita mo sa iyong anak na mayroon kang isang mayaman at buong buhay, kahit na wala siya, nagsisimula siyang makita ka sa ibang liwanag. Hindi na bilang isang nangangailangan, ngunit bilang isang malakas at kawili-wiling tao, isang taong karapat-dapat na hanapin, pakinggan, at igalang.
At dahil pinag-uusapan natin ang tungkol sa panloob na lakas, mayroong isang tool na nagbabago sa buong dinamika ng isang relasyon. Alam kung paano magtatag ng mga limitasyon at panatilihin ang mga ito, kahit na tila mahirap. Tingnan natin kung paano ito gagawin ng matalino. Numero 5. Magtakda ng mga hangganan at panatilihin ang mga ito. Maraming magulang ang umiiwas sa pagtatakda ng mga limitasyon dahil sa takot na magmukhang malupit o higit pang ihiwalay ang kanilang mga anak. Pero ang totoo niyan, ang mga hangganan ay mga pagpapahayag ng pagmamahal sa sarili at madalas din ng pagmamahal sa iba. Nang walang limitasyon, ang lahat ay nagiging kaguluhan. Ang bata ay sumisigaw, hindi gumagalang, humihingi, nagsasamantala, at ang ama o ina na hindi alam kung paano mag-react ay nakadarama ng kawalan ng kakayahan. Ang kawalan ng mga limitasyon ay parang isang bahay na walang pinto. Sino man ay maaaring pumasok at gawin ang anumang gusto nila. Ang pagtatakda ng limitasyon ay una sa pagkilala sa kung ano ang masakit sa iyo at pagkatapos ay malinaw na ipaalam ito. Ito ay hindi tungkol sa pagiging agresibo. Ito ay tungkol sa pagiging matatag. Halimbawa, kung kinakausap ka ng iyong anak ng bastos, mahinahong sabihin, "Hindi ko tinatanggap na tratuhin ako ng ganoon. Kung gusto mong makipag-usap, magagawa natin ito kapag may respeto." Mukhang mahirap sa una, lalo na kung hindi mo pa inilagay ang iyong sarili sa ganitong posisyon. Ngunit maniwala ka sa akin, ang limitasyon ay ang pag-aaral. Ipinapakita nito sa iba kung gaano kalayo ang kanilang magagawa at ipinapakita rin nito sa iyo kung gaano kahalaga ang iyong kapayapaan. Ang pagpapanatili ng mga hangganang ito ang nagbibigay ng kredibilidad sa iyong pananalita. Walang saysay na magtatag ng isang panuntunan at babalikan ito sa tuwing ipipilit niya. Kailangan mong manindigan kahit na nagdudulot ito ng pansamantalang kakulangan sa ginhawa. Sa paglipas ng panahon, ang discomfort na ito ay nagiging respeto. Nauunawaan ng bata na mayroong isang tao doon na may dignidad, na nagmamahal sa kanyang sarili ng sapat upang hindi pahintulutan ang pang-aabuso. At ito ay nagbabago sa relasyon. At ngayon, pagnilayan natin ang isang karaniwang pagkakamali na nagagawa ng maraming magulang nang hindi namamalayan. Patuloy na ibigay ang lahat kahit na hindi natatanggap ang pagkilala. Ang saloobing ito ay kailangang suriin ng may pag-iingat at lakas ng loob. Pag-usapan natin ito sa susunod.
Numero 6. Itigil ang pagbibigay ng walang pagkilala. Ang pagbibigay ay natural sa mga nagmamahal. At para sa maraming mga magulang, ito ay naging halos isang misyon sa buhay. Mag-alok ng tulong, pangangalaga, oras, pera, atensyon. Magsisimula ang problema kapag ang pagbibigay na ito ay naging asiklo ng pagbibigay ng walang kapalit at walang pagkilala. Ibinibigay mo ang iyong sarili, nagsusumikap ka, sumusuko ka sa iyong sarili. Ngunit natatanggap mo ang katahimikan, kawalan ng pasasalamat o kahit na paghamak. At iyon, sa paglipas ng panahon, ay napakasakit. Hindi ito tungkol sa pagbibigay at pag-asa ng gantimpala, kundi tungkol sa mapagtanto kapag ang ibang tao ay hindi na pinahahalagahan ang iyong iniaalok. Para itong isang ina na kahit pagod, araw-araw siyang nag-aalaga sa kanyang mga apo, nagbabayad ng mga bayarin ng kanyang nasa hustong gulang na anak, nilulutas ang mga problema sa pamilya, at nakakarinig pa rin ng mga batikos o reklamo. Sa isang punto, kailangan mong tanungin ang iyong sarili. Bakit ko patuloy na ginagawa ito kung walang pasasalamat o konsiderasyon? Kapag nagbigay ka ng hindi kinikilala, pinatitibay mo ang isang relasyon ng kawalan ng timbang at kawalang galang. Natututo ang iba na asahan ang lahat, nang hindi kinakailangang mag-alok ng kahit ano. Ang solusyon ay nagsisimula sa isang paghinto. Bago magsabi ng oo sa anumang kahilingan, tanungin ang iyong sarili ng tapat kung ginagawa mo ito ng may kagalakan o dahil sa takot na magmukhang makasarili. Ang pagkuha ng ilan sa enerhiya na idinirekta mo sa labas at pagsisimulang mamuhunan sa iyong sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay nagpapanumbalik ng iyong pagpapahalaga sa sarili. Sa paglipas ng panahon, kapag napagtanto ng iyong anak na hindi ka na magagamit para sa lahat, maaari niyang simulan ang pagmuni-muni sa halaga na mayroon ka. Minsan, sa hindi nagsisimula ang tunay na pag-aaral tungkol sa paggalang. At sa wakas, dumating tayo sa pinakamalalim na punto ng paglalakbay na ito, ang pag-unawa na ang iyong buhay ay hindi at hindi dapat umiikot lamang sa iyong mga anak. Tingnan natin kung bakit mahalaga ito sa iyong kaligayahan. Numero 7. Magkaroon ng buhay na hindi umiikot sa kanila. Sa loob ng mga dekada, malamang na nabuhay ka para sa iyong mga anak. Nagising siya para sa kanila, nagtrabaho para sa kanila, nagsakripisyo ng mga pangarap para sa kanila. Bahagi ito ng pagmamahalan ng isang ama at ina.
Ngunit kapag ang mga bata ay lumaki at bumuo ng kanilang sariling buhay, isang bagay na hindi inaasahang mangyayari. Maraming mga magulang ang patuloy na umiikot sa kanila, umaasa sa mga mumo ng atensyon o mga sandali kung kailan sila ay may bakanteng oras sa kanilang mga schedule. At masakit ang kahungkagan na ito dahil para bang nawawala ng kahulugan ang iyong pag-iral nang wala sila. Ngunit ang katotohanan, kahit mahirap tanggapin, ay iyon ang iyong anak ay hindi maaaring maging sentro ng iyong buhay magpakailanman. Kailangan mo at karapat-dapat ng isang bagong sentro, ang iyong sarili. Hindi ito pag-abandona o pagkamakasarili. Ito ay ebolusyon. Kapag nagsimula kang gumawa ng mga plano na hindi nakadepende sa iyong mga anak, tulad ng isang paglalakbay, isang bagong klase, isang grupo ng libro, isang grupo ng sayaw, o isang paglalakad, nagpapadala ka ng isang tahimik ngunit makapangyarihang mensahe. Nabubuhay ako ng higit pa sa pagiging ina o pagiging ama. Ang pagbabagong ito ng focus ay nagbabago hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa pang-unawa ng iyong anak sa iyo. Huminto siya na makita ang isang taong nabubuhay para sa kanya at nagsimulang makita ang isang buong tao, buhay, puno ng mga interes at layunin. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa paggalang at madalas paghanga din. At higit sa lahat, ibinabalik ang kagalakan ng pamumuhay para sa iyong sarili, hindi para sa iba. Narating na natin ang dulo ng paglalakbay na ito at marahil ay nakakaramdam ka ng maraming halo-halong emosyon, kaginhawaan sa pag-unawa sa nangyayari, kalungkutan sa sakit na nagpapatuloy pa rin, at marahil kahit na pag-asa, isang bago, mas mulat na pag-asa. Ang muling paggalang sa isang may sapat na gulang na bata ay hindi isang madaling gawain at walang magic recipe. Ngunit ang bawat pag-uugali na nakita natin dito ay parang isang binhi. Kung ito ay itinanim ng matatag at maingat, ito ay lubos na makakapagpabago sa lupain ng relasyon. Nakita mo na ang paghahanap ng pagsang-ayon ay hindi nagdadala ng tunay na pag-ibig, na ang pag-iwas sa mga salungatan ay isang paraan ng pagpapanatili ng dialogo, na ang pamumuhay bilang isang halimbawa ay mas mahalaga kaysa sa anumang sermon. Napagtanto din niya na ang emosyonal na pag-asa ay nagpapahina sa dignidad, na ang mga limitasyon ay hindi naghihiwalay. Pinalalapit nila ang mga tao ng may paggalang, at ang pagbibigay ng walang pagkilala ay isang mapanganib na landas sa kawalan ng laman.
Sa wakas, naunawaan niya na ang kanyang buhay ay kailangang maging mayaman, malawak, makulay, hindi isang satellite na umiikot sa buhay ng kanyang mga anak. Ang lahat ng ito ay nangangailangan ng lakas ng loob, ngunit din ng pakikiramay para sa iyong sarili. Hindi ka nahuhuli, ni hindi ka nabigo. Ito na ang tamang oras para makipag-ugnayan muli sa iyong lakas. Tanungin ang iyong sarili ngayon, matapat. Alin sa mga saloobing ito ang higit kong kailangan ngayon? At higit pa, ano ang matagal ng tahimik na itinatanong sa akin ng aking isip, katawan at puso? Pakinggan ang sagot na ito. Maaari itong maging simula ng isang bagong yugto, mas magaan, mas patas, mas sa iyo. Kung naantig sa iyong puso ang nilalamang ito, kung sa anumang oras ay naisip mong ito mismo ang aking nararanasan, alamin, hindi ka nag-iisa. Maraming mga magulang ang dumaranas ng parehong tahimik na sakit at ang bawat hakbang na gagawin mo tungo sa paggalang sa sarili ay nakakatulong sa iba na mahanap din ang kanilang paraan. Ngayon gusto naming marinig mula sa iyo. Alin sa anim na pag-uugaling ito ang sa tingin mo ay mas kailangan mong isagawa ngayon? Sumulat dito sa mga komento. Maaaring ito ay isang numero lamang, isang salita, o kahit isang maliit na rant, kahit ano ay malugod na tinatanggap. Nakakatulong ito na lumikha ng network ng suporta kung saan walang nakakaramdam na nakalimutan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like at ibahagi ito sa taong mahal mo. Maaaring ito ay isang kaibigan, kapitbahay, o ibang magulang na dumaranas ng katulad na bagay. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga pagmumuni-muni tulad nito, na may mga tema tungkol sa pamilya, mahabang buhay, emosyonal na kalusugan at kagalingan, sundan ang aming channel. Ang iyong suporta ay napakahalaga sa amin. Ikaw ay mahalaga. Karapat-dapat kang igalang. At ang iyong paglalakbay ay nagsisimula pa lamang muli.